Alas siyete dose nang pasukan tayo ng booking papuntang Barangay Hall, Minuyan. Ang pick-up location dito sa Green Heights, malapit lang dito sa bahay namin.
Doon ako dinala sa kabila. Wala pala daan doon. <laughs> Loko tong map na to ah.
Medyo nagantay nga dito si madam ng kaunti kasi iba yung napasukan kong daan. Ito talagang mahirap pag di mo kabisado yung pupuntahan mo. Maliligaw ka talaga ng malala. Ang napuntahan ko dyan, dead end na. Kaya ganun ang nangyari. Kaya nalate ako ng punta kay ma'am, nagantay siya ng bahagya. At dito nga ibinigay ko na sa kanya ang hairnet saka yung helmet. At nang all goods na si ma'am, sinabihan ko siya sumakay na at kami lalarga na. Lagi ko talagang inaalalayan ang aking pasahero. May kataasan kasi talaga ang aking motor. At nang okay na si ma'am, kagad ko na nga ang isinit ang aking mapa kung saan kami papunta.
Okay na po, ma'am.
At nang okay na si madam, kagad ko na nga ang piniga ang silinyador ng aking motor. May mga kalsada talaga tayong madadaanan na hindi maganda. Kaya doble ingat talaga ang pagmamaneho natin sa kalsada. Lalo na't ang sakay natin ay isang tao. Kaya doble ang pag-iingat talaga natin. Isa rin ito sa mga training bago tayo napasok sa isang M C Taxi. Ang ingatan ang aming pasahero. Narating na pala namin ang Minuyan Road. Itinuturo pa nga ni madam kung saan ko siya ibababa. Madali lang yung aming biyahe kasi malapit lang naman talaga to.
one forty. Okay na po. Thank you po.
Sabay inabot na rin ni madam ang kanyang bayad. Ang halaga niya one forty.
Punta tayo dito sa may Minuyan, San Jose del Monte. So walang booking. Bababa natin ang awit. Let's go! Yun guys, nakadali tayo pa Makati Salcedo Street. Galing dito sa dito sa may San Jose del Monte.
Sa di ko nga inaasahang pagkakataon habang nagpapagas ako kanina, bigla akong pinasukan ng booking papuntang Makati, galing dito sa may Santo Cristo.
Sir Julio. Sir.
Sana makarating tayo kuya mga two thirty.
twelve, ano pa?
ten thirty. Or mas maaga.
ten thirty.
Sampung ako ng pag-gas.
Ah,
Doon ako nagsiset.
kaya naman siguro.
Sa puntong ito, sabi ni Sir, baka daw pwede kaming makarating bago mag eleven ng umaga kasi may hinahabol daw siyang meeting.
Ay, exam pala. Kaya sabi ko naman sa kanya, kaya naman yan sir kasi maaga pa naman. Saka tiningnan ko sa mapa, mga ten twenty-two, nandun na kami. Basta tuloy-tuloy lang ang aming biyahe, basta hindi kami matraffic, sigurado aabot. Sobrang tuwa ko talaga dito kasi nakakuha ko ng long ride. Di ko kasi inaasahang makakuha ako dito ng pasahero. Kasi talagang patay ang booking dito, lalo na't medyo tanghali na. Pero thank you Lord talaga kasi nabigyan tayo ng medyo mahabang biyahe at long ride ito. So bali nakaisa tayo kanina, pangalawa to. Napakwento pa nga dito si sir, dapat hindi naman daw talaga siya magbubook kaso talagang kailangan dahil may hinahabol siyang exam. Kaya nga sabi ko naman, buti sa akin natapat sir, maraming salamat. Di nga nagtagal, narating na namin ang Regalado Avenue. At habang nasa stoplight kami, may biglang nagbibinta ng sampagita. Maawain talaga ako sa mga ganitong, lalo na bata pa nagtitinda na. Kaya binilhan ko na lang kahit di ko naman kailangan. Isinabit ko na lang dito sa katabi ng rosary sa may harap ng motor ko. Maganda ang aming biyahe kasi walang gaanong traffic hanggang narating namin ang Batasan Commonwealth. At dahil may basbas ni sir, nabilisan daw namin ito hanggang narating na namin ang Makati City. Minsan pabor din sa akin kung nagmamadali ang pasahero. Kasi hindi ako nangangamba kahit mapiga ko pa ang silinyador na mabilis ng aking motor. Alam mo na, siyempre hindi tayo pwedeng i-report kasi sila naman may gusto na bilisan. At siyempre may kasamang pag-iingat at dasal. Hanggang sa narating na nga namin ang lokasyon ng pagdadrop ko kay sir. At dito inabot niya na ang six hundred ten na pamasahe. Grabe, sa dalawang pasahero ko, kumita na agad ako ng seven hundred fifty. Sa loob lamang ito ng mahigit tatlong oras. Pero tandaan, hindi naman araw-araw ganito. Nakachamba lang talaga ako ng long ride. Pero malaking bagay talaga pag nakakuha ka ng long ride. Maraming salamat talaga at nabigyan tayo ng long ride. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito, pakicomment naman dyan kung taga saan ka para malaman ko kung saan nakarating ang aking video. Hanggang sa muli, maraming salamat.